Mabilisan kong ginapang habang dahan-dahan ko na inaaral. Nakita ko sarili ko sa bagong kapalaran. Mga kamay dapat tugasan, dating nadungisan. Literal na kasalanan, di mo matakasan. Lagi mong tandaan, sarili ang kalaban. Palaging paghahandaan, mga pagsubok mo at laban. Hindi sapat ang nalalaman, walang oras magyabang. Basta alam ko sa sarili. Mabilisan kong ginapang habang dahan-dahan ko na inaaral. Nakita ko sarili ko sa bagong kapalaran. Mga kamay dapat tugasan, dating nadungisan. Literal na kasalanan, di mo matakasan. Lagi mong tandaan, sarili ang kalaban. Palaging paghahandaan, mga pagsubok mo at laban. Hindi sapat ang nalalaman, walang oras magyabang. Basta alam ko sa sarili, gumawa di nag-abang. Ang kapalaran ay tigang, inakala mo na hibang, pero chill naglilibang. Kalmado lang, steady lang, itubi ang patalim. Yung kasama walang gun, pero mapapagadan. Ibahin sa mga gang-gang, ito ang aming brotherhood. From the hood, lahat dito puro thugs. Face tattoos, mga bara pati drugs. May nagsishit, pati ganja, may nakadreads, merong all blacks, taga-timbre, may taga-soplak, puro matindi, walang olak. Kaya imposible na manalo sa amin, no more. Ang inang dating, mala shot as ako si Wayne, siya si Madman, Pirata Caribbean. Nanga-high, pinanggaling ang panahon, nilibing ng buhay si Hijack. Kahit sabihin pang wala na ako dyan sa Santa Ana, paglapag, ako pa rin ang bida. Yeah, kada block, lahat ay kaibigan. Di mapigil na titigan ako sa parinig, tumatagos sa iskinita. Sa diskarte bumilib sa akin, mga amo, mga tuna. Nakinig lang din sa akin mentor, puro tuna. Maglalayag hanggang marating yung kaduludulo. Nung bata pa ako maagang binitawan ang kapusukan, kaya maaga ko nalaman aking kabisa, aking buhay ginisa, karanasan ng rekado. Mapapasabing ang sarap, yeah, what's up, where's the mic? Mag-rap ako na mag-rap, magdamag pag ako na ano tagos, mas lalo pang pag-uusap. Wala nang dapat patunayan, kahit pa kanino o kahit saan pamantayan. Yeah, yeah. Pagod din, putang nang pero still, motherfuck, mag-rap ko na mag-rap hanggat gusto ko, motherfucker. This is G Thang. Ah, pukin na yan. Yeah, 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 yeah. This is rap shit once again. Yeah, straight record all day. Hanggang sa makatagos, mapanood ng mga producer at boss. <laughs> Rap shit lang, tangina yun.